Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Alam nyo ba ang istorya ng lalaking inalagaan raw ng mga unggoy? Siya si John Ssebunya at ayon sa kanya, kinupkop raw siya ng mga unggoy noong bata pa siya. Bago ka pa magduda kung totoo ba ang istoryang ito at hindi fake news, dapat mo munang pakinggan ang kanyang salaysay.
Noong bata pa ako, naalala ko na tumira ako sa gubat kasama ng mga unggoy. Mga unggoy ang tumulong sa akin para mabuhay sa gubat.
Paano ito nangyari at posible nga ba na alagaan ng unggoy ang isang tao? Yan ang inyong matutuklasan for today's video. Nangyari ang lahat ng ito sa Kampala, Uganda, Africa noong nineteen eighty-nine. Maraming tao rito, ngunit sa ibang bahagi ng syudad, matatagpuan ang makapal na gubat. Dito sa probinsya ng Bombo, natagpuan ang batang gusgusin na si John Ssebunya. Habang naglalakad ang mag-asawang magsasaka, nakasalubong nila ang grupo ng mga unggoy kasama ang batang ubod ng dumi na akala nila ay taong grasa.
He was laying on that soil. The monkey was trying to fight. His face was covered with the hair.
Balot ng buhok yung mukha niya.
The boy looks like a, a, a monkey.
Kahawig niya ang unggoy.
Oh, his body is just like a hair.
Buong katawan niya ay puno ng buhok.
They thought it is uh, like a monster.
Akala namin halimaw siya.
Makapal ang buhok nito at may mahabang kuko. Hindi makapaniwala ang mga saksi kung paano ba nabuhay ang batang ito sa gubat. Malaki ang hinala ng mga tao rito na ang batang ito ay namuhay kasama ng mga unggoy. Marami tuloy ang nakapansin na baka ito raw si Tarzan. Yung Tarzan sa pelikula na pinalaki at inaruga ng mga unggoy hanggang sa lumaki. Ayon sa mga rescuer, ito raw si John Ssebunya, ang batang nawawala na isang taon na ang nakalipas. Namuhay sa gubat ang batang si John dahil di umano inalagaan raw siya ng mga unggoy. Nakakatawang isipin, ngunit posible nga ba ito? Para malaman ang kasagutan, dapat nating kunin ang panig ni John Ssebunya mismo.
Maski ako hindi makapaniwala na dati akong inalagaan ng mga unggoy. Marami ang nagsasabi na peke ang istorya ko pero totoo ang lahat ng iyon.
Nahirapan si John Ssebunya na ikwento ang kanyang karanasan dahil hirap itong bumuo ng salita. Apat na taong gulang lamang si John nang mapadpad siya sa gubat at sa loob ng isang taon ng paninirahan niya kasama ng mga unggoy, nagkaroon siya ng sakit na delayed learning disorder. Walang ibang makausap si John sa gubat kaya hindi niya nahasa ang kanyang communication skill at ito ang dahilan kung bakit hirap siyang magsalita magpasa hanggang ngayon. Sa loob ng isang taon, walang nagturo kay John kung paano magsalita kaya lumaki itong mangmang.
Nang kinuha si John sa gubat at dinala sa syudad, mas kaugali pa nito ang hayop kaysa sa tao. Walang nakakaalam kung gaano ba talaga katagal si John Ssebunya na tumira sa gubat kasama ng mga unggoy, kaya hirap na itong makipag-usap sa mga tao. Pagkatapos ma-rescue si John, agad itong dinala sa bahay ampunan. Dito sa lugar na ito, nakahanap si John ng pamilya na mag-aaruga sa kanya. Pinaliguan siya rito at nilinis ang katawan. Hindi ito naging madali lalo't takot sa tubig ang batang si John. Maski sa mga batang nakakasalubong ni John, tila ba ay natatakot itong lumapit at mas gusto ang mapag-isa.
Was wild, he was wild.
Noong dinala namin ang bata sa ampunan, para siyang mabangis na hayop na gusto ang mangagat.
If you looked at him so much and he, he could retaliate, could retaliate, scratch, and people were running away.
Takot ang lahat ng bata na lumapit sa kanya.
Ayon sa mga nag-aalaga kay John, nalaman nila kung bakit napunta sa piling ng mga unggoy ang bata. Noong apat na taong gulang pa lang si John, lumayas ito sa kanilang bahay. Palagi daw kasi itong ginugulpi ng kanyang tatay kaya mas pinili nito ang manirahan sa gubat. Habang nasa gubat ang batang si John, dito siya nakatagpo ng grupo ng mga unggoy. Ang species ng unggoy na tinuturong kumupkop kay John ay ang mga vervet monkey. Mas pinili ng batang si John ang sumama sa mga unggoy kesa sa tatay niyang palagi siyang sinasaktan. Inabot ng isang taon bago pa siya na-rescue ng taong bayan. Pagkalipas pa ng ilang taon, eto na ngayon si John. Binatilyo na at marunong nang makisalamuha sa mga tao. Marami na ang mga nagbago kay John. Natuto na itong magbasa. Pati ang magsulat, kaya na rin gawin ni John. Yun nga lang, dahil sa ilang taong naantala ang kanyang edukasyon, medyo mahina ang kanyang utak. trenta anyos na ngayon si John, ngunit ang kanyang isip ay katumbas lang sa talino ng sampung taong gulang. Mahina man siya sa eskwela, mahusay naman siya sa sports. Sa katunayan nga, eh, minsan na siyang naisali sa Special Olympics para lumahok sa track and field. Ito na ngayon ang naging libangan ni John Ssebunya, ang magsanay ng tumakbo ng mabilis. Bukod sa sports, naging mahusay din siyang mang-aawit. Aktibo si John sa kanilang eskwela sa tuwing may okasyon dahil siya ang nakatoka sa kantahan.
Tuyambale ngulem umudesemwe.
Simula nang alagaan ko si John nung bata siya, marami na ang nagbago sa kanya. Hindi na siya kumikilos na parang hayop at marunong na siyang makisama sa mga tao.
Para kay John Ssebunya, malaki ang kanyang utang na loob sa mga unggoy. Kung hindi raw dahil sa mga unggoy, maaaring namatay na raw siya sa gubat noong bata pa siya.
Pero kung ang mga siyentipiko ang tatanungin, mukhang hindi totoo ang mga kwento ni John Ssebunya. Para sa mga eksperto sa ugali ng hayop, imposibleng merong unggoy ang mag-ampon sa tao. Ayon sa panayam kay John Ssebunya, ikiniwento niya na hindi naman daw siya kinukutuhan ng mga unggoy. Para sabihin mong tinuring kang kapamilya ng unggoy, dapat ay kasali ka sa kinukutuhan ng unggoy. Ang pangunguha ng kuto ay ang paraan ng mga unggoy upang mapagtibay nila ang kanilang relasyon sa kanilang pamilya. Pero sa kaso ni John Ssebunya, hindi raw siya kinukutuhan ng mga unggoy, kaya malakas ang kutob ng mga eksperto na hindi naman siya itinuring na kapamilya ng mga unggoy. Pangalawang dahilan kung bakit hindi totoo ang istorya ni John Ssebunya ay dahil ayon kay John, hindi naman daw siya binibigyan ng pagkain ng mga unggoy. Sa tuwing nagugutom ang batang si John, kinukuha lang niya ang mga tira-tirang pagkain ng mga unggoy. Para masabi kasing inalagaan ka ng unggoy, dapat ay pinapakain ka at sinusubuan ka nito. Ang mga unggoy kasi ay hindi madamot sa kanilang pamilya. Ugali ng unggoy ang magbigay ng pagkain sa kanilang miyembro. Ngunit sa kaso ni John Ssebunya, nakakakain lamang siya sa tuwing may tira-tirang pagkain ng mga unggoy. Para sa mga scientist, maaaring kinonsinti lamang ng mga unggoy ang presensya ng batang si John, ngunit hindi naman talaga siya tinuring na anak ng mga unggoy. Kahit ano paman ang nangyari kay John Ssebunya, totoo man ang kanyang kwento o hindi, naniniwala siya na utang niya sa mga unggoy kung bakit siya nabuhay.
Malaki ang utang na loob ko sa mga unggoy dahil kung hindi sa kanila, wala ako sa mundo ngayon.
Minsan ko nang naitampok ang istorya ni Oksana Malaya, ang babae sa Russia na di umano ay pinalaki raw ng mga aso. Kaya naman sa kilos pa lang niya ay para na rin siyang aso. Si Oksana Malaya at John Ssebunya ay parehong inabandona ng kanilang magulang noong bata pa, kaya nakahanap sila ng pamilya sa piling ng mga hayop. Sa kaso ni John Ssebunya, nananatili siyang positibo sa buhay at piniling mamuhay ng normal. Gusto niyang patunayan sa mga tao na huwag nating sasaktan ang mga hayop dahil para din silang tao na marunong magmahal. Kaya naman para kay John Ssebunya, iaalay niya ang kanyang buhay para alagaan ang mga hayop na minsan ang nag-alaga sa kanya noong panahon na walang kumukupkop sa kanya.
Kung nag-enjoy ka sa ating kwentuhan, dapat mong pindutin ang subscribe button. Maraming salamat! Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kina Calvin at Klein. Hello rin kay Joel Makabidang. What's up kina Prince Cedric at Serene Alizaga. Shoutout kay Jeric Borjal Sombrero, Rehana Gandawali, Aina at Aldin Norilla. At kay Drewid Eli at Pepay Princess Villarias. Maraming salamat sa inyong panonood. Now, see you guys in our next video. Bye-bye! F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!